Alam nyo ba guys na sa presyong sixteen thousand nine hundred eighty-eight pesos, pwede ka nang magkaroon ng sarili mong negosyo?
Wow!
Sup guys, kaway-kaway sa mga may hilig kumain ng itlog dyan. Mapaprito man o kahit anong klaseng luto sa itlog, sabay ipapares mo sa kanin o tinapay, eh madalas tayong kumakain yan, mapaumaga, hapon o gabi. Pero alam nyo ba guys na may natikman akong egg sandwich at rice bowl na talagang nagustuhan ko ang lasa at siguradong uulit-ulitin ko. Eto nga pala ang Korean egg drop sandwich ng K-Egg. Tinapay siya na may scrambled egg na mamimili ka kung ano ang ipapartner, kung chicken pesto ba, chicken katsu, bacon, beef bulgogi, ham, spam, at iba't ibang klase pa ng flavor. Eto nga pala yung Korean egg drop sandwich na grabe sa laki. Pag ito kinain mo, siguradong solve at busog ka neto. Eto yung kanilang menu, affordable at sulit dahil sa laki at sarap neto. Sulit ang binayad mo. Meron rin silang rice bowl dito tulad ng ham egg rice, bulgogi egg rice at madami pang iba. Malasa at sakto ang flavor, hindi siya O A kaya mapapa-extra order ka ulit neto. Eto nga pala ang Korean rice bowl ng K-Egg na affordable at sulit. Meron din silang iba't ibang flavor ng Korean corn dog dito. Ito yung pagkagat mo eh may hotdog sa loob. Okay to guys, magugustuhan nyo rin to. Pero ang maganda dito guys at gusto kong malaman nyo, lalo na sa mga gustong magsimula ng negosyo, pero sakto lang ang naipon, eh mag-franchise na kayo sa K-Egg. Sa presyong sixteen thousand nine hundred eighty-eight pesos, pwede ka nang magkaroon ng sarili mong negosyo. Ito nga pala ang K-Egg na meron ng three hundred fifty stores nationwide. Oh, diba? Sa halagang yan, meron ka ng sarili mong negosyo. Pwede ka magtayo ng negosyo sa labas ng bahay nyo o dyan sa lugar nyo. May cute na mascot din ng K-Egg. For more details, check nyo na lang ang kanilang F B page. I-like and i-follow nyo na rin. Dito nga eh, magfo-food trip na pala ako, no? Bali, ang una ko nga palang titikman dito, yung kanilang K-Egg Premium Bulgogi. Okay to guys, sulit to. Talagang premium yung meat nila. Sobrang meaty at hindi tinipid sa ingredients. Kaya pala ito yung kanilang bestseller kasi malasang malasa. Kaya para sa akin, eh approve. Titikman ko rin pala yung kanilang K-Egg Chicken Pesto. Kita nyo guys, oh, ang dami niyang palaman. Talagang hindi tinipid sa ingredients. Unang kagat, eh talagang laman agad. Kita nyo naman guys, oh, diba? Sobrang meaty, ang daming mga palaman. Yung flavor nga pala ng chicken pesto, eh sakto lang, hindi siya O A, kaya siguradong magugustuhan nyo rin to. Isa nga sa nagustuhan ko dito guys, yung kanilang K-Egg Spam. Okay rin tong gamit nilang tinapay guys ha, hindi siya yung mumurahing tinapay. Sulit mag-F T dito sa K-Egg guys. Yung scrambled egg eh medyo fluffy, may cheddar cheese, medyo makapal-kapal din yung spam nito. At saka may halo rin pala siyang Korean dried seaweeds. Nga pala, titikman ko nga rin pala yung kanilang rice bowl dito. Bali, ang una ko nga pala titikman dito, yung kanilang ham egg rice. Talagang siksik itong kanilang rice bowl guys, oh. Sa halagang eighty-nine pesos, makakatikim ka na ng ganitong klase ng pagkain. Yung scrambled egg nga pala nito eh medyo fluffy, tapos may kasama rin palang Korean dried seaweeds na lalo nagpapasarap dyan. Grabe, mapaparami pa kain ko nito ay marami ka pang titikman, KuysCharlieboi. Kaya sa mga gustong makatikim ng mga ganitong klase ng pagkain, eh bisitahin nyo na ang malapit na K-Egg branch dyan sa lugar nyo. At kung gusto mo naman Magtayo ng negosyo, eh mag-franchise ka na sa K-Egg sa halagang sixteen thousand nine hundred eighty-eight pesos, pwede ka na magkaroon ng sarili mong negosyo. Bukod nga sa egg sandwich at rice bowl, eh meron din pala sila ditong Korean corn dog, no? Eto yung pagkagat mo, eh merong hotdog sa loob. Okay to guys, medyo crispy sa labas tapos malambot sa loob. Meron sila ditong iba't ibang klase ng corn dog. Check nyo na lang yung menu sa naunang video. At kung coffee lover ka, meron din dito na pwede ka mag-franchise sa halagang sixteen thousand nine hundred eighty-eight pesos. Kailangan mo lang alamin kung anong mabenta dyan sa lugar nyo. Tapos mag-franchise ka na ng ganito. Ang Sip Up Coffee nga eh nag-o-offer ng iced coffee, frap, non-coffee at hot coffee. Grabe, ang daming pwedeng pagpilian, di ba? Kaya kung coffee lover ka tapos may nakatabi kang pera, nako, mag-franchise ka na dito sa Sip Up Coffee. For more details, bisitahin lang ang kanilang F B page. I-like and i-follow nyo na rin. Okay lasa nito ah. Approve. Meron din pala sila ditong Croffles guys, oh. Pwede ka rin dito mag-franchise, sixteen thousand nine hundred eighty-eight pesos lang din. Ito yung croissant na merong waffles. Pagkatikim ko nga eh, napasabi ako ng approve. Kung mahilig ka naman sa takoyaki, mag-franchise ka rin dito. sixteen thousand nine hundred eighty-eight pesos lang din. Same sa mga naunang brand. Ito nga pala yung takoyam. Pagkatikim ko nga sa isang takoyaki, eh napasabi ako ng takoyam. Kaya napaisa ulit ako dito kaso ang init.
Ang init!
At kung fried chicken lover ka naman, eh i-recommend ko nga pala sa inyo itong Konam. Pwede ka rin sa kanila mag-franchise. Ito nga pala yung Korean fried chicken nila na may mga iba't ibang klase ng flavor na pwede mong tikman. Meron din pala ditong Supreme Burger. Pwede ka rin dito mag-franchise. Meron din pala sila ditong Koti. Taste will make you oh yeah. Pwede ka rin dito mag-franchise. Meron din pala sila ditong Supreme Slice Pizza. Grabe, ang dami mong pwede pagpilian dito na maging negosyo mo. For only sixteen thousand nine hundred eighty-eight pesos, may sarili ka ng negosyo, kaya mag-franchise ka na rin.